Unahin natin itong speech kahapon ni Pangulong Bongbong Marcos sa Laoag. Di ba? Lakas ng dating. First time ko yata siya madinig na ganong katapang. Mas matapang pa yung pahayag niya o yung kanyang statement endorsing, yung kanyang speech, endorsing the senatorial candidates of his Alyansa para sa Bagong Pilipinas ticket. Mas matapang pa kaysa ron sa sagot niya nung pinagbantaan siya na ipapapatay siya ni Sara Duterte. Diba? Medyo may konting tapang na yun. Ito talagang mas matapang eh. Pero alam niyo, no, gusto ko lang ano, napagtanto ko talaga hindi talaga magaling na public speaker itong si Pangulong Bongbong Marcos eh. Dahil yung mga bagay na dapat na-deliver niya with, uh, with greater clarity. Total, binabasa naman niya yung, yung kanyang uh, endorsement speech kahapon or kagabi, eh dapat mas naging pulido na. Ayun. Kasi mas maganda yung dating kung walang bakil-bakil eh. Okay, pasensya na po ah. Medyo naging O C lang ako rin sa bagay na yon. Pero yung mensahe, eh, kahit papano nakarating naman. Clearly, ang binabanatan niya rito, si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sangkatutak yung parinig. Oh, basahin natin yung bahagi ng kanyang pahayag. Yung nagtatanong dito, sino pong guest tonight? Na late ka, Ray seven to one. Ang guest ay ako. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, wala sa kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Okay. Wala sa kanila ang kasabwat sa pagbulsa ng sako-sakong pera. Pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya. Pinabayaan ang ating mga kababayan na magkasakit at mamatay. Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa o natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig, tinatamaan ng ating Coast Guard, hinaharang ang ating mga mangingisda, ninanakaw ang kanilang huli, at bukod pa roon ay inaagaw pa ang mga isda natin para maging bahagi ng kanilang bansa. Wala po sa kanila ang tilang sakristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan at sa ating mga kababaihan. Wala sa kanila ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga pogo. Lakas ng dating, no? Tama naman yung Pangulo. Pero, ito po yung gusto ko maging tema ng ating conversation yung ngayong gabi. Consistency. Clearly, itong mga pahayag na binitawan ng Pangulo, malakas man yung dating, ay mga pahayag na bunsod ng kampanya. Bakit kanyo?
Again, ha, yung mga pro-Duterte rito, relax lang kayo. Darating tayo sa inyo. Relax lang, no? Baka sabihin nyo, binabanatan mo naman si Bongbong. Eh. Ibig sabihin, kampi ka sa amin. Hindi po, hindi po. Relax lang, relax lang. Ha? Yung mga trolls, medyo hinay-hinay muna kayo dyan. Nung pinapanood ko ito, ang una kong reaksyon, ha? Talaga? Pangalawa, really? Sabi nga ng mga taga-U K eh, really? Sabi ko, talaga? Nasabi ito ng Pangulo. Ang una kong tanong, itong mga problemang to, hindi to bago ah. Bago pa yung twenty twenty-two, nakikita na natin itong mga problemang ito. Lalo yung problema sa Tokhang, yung madugong patayan sa ngalan ng drug war. Eh bakit tahimik si Bongbong Marcos sa mga panahon na yon? Bakit nakipag-alyansa pa rin siya kay Sara Duterte bilang bahagi ng Uniteam? Bakit hindi niya na-raise itong mga issues na ito bago binuo yung Uniteam? So, ang punto ko rito, hindi naman niya binabanggit itong mga ito as a matter of principle. I don't think he meant these things because these were driven by his personal values. All of this, if not most of them, sige, bigyan natin ng benefit of the doubt, driven by the political campaign. Dahil biyak ng Uniteam. Kasi kung ayaw natin sa mali, dapat timeless. Yung mali noon, mali pa rin hanggang ngayon. Yung mali ngayon, noon, hindi pwedeng tama ngayon. O yung tama noon, bigla sasabihin mo mali ngayon. Dahil lang sa politika. Again, consistency. Pangalawa, isa-isahin natin kasi masyado yung matinding pagbibida niya doon sa mga kandidato ng administration. Eh, wala raw bahid ng dugo dahil sa dahil sa Tokhang. Um, baka hindi sila syempre katulad ng mga tipong sina Bong Go at saka ni Bato na mismong nadadawit doon sa drug war. Base na rin of course doon sa mga lumabas sa pagdinig ng Quadcom. Si Bato mismo, siya yung nag-implement ng madugong drug war noong kanyang kapanahunan bilang, bilang P N P chief. The first P N P chief of Rodrigo Duterte, who was then president. Pero ito, tinitingnan ko yung listahan ng administration slate. Eh, may mga enablers dito ah. Alam niyo yung enablers? Kasi kung may nakikita ka mali sa drug war, kung nakikita mo umaabuso yung Pangulo, kung nakikita mo walang habas yung patayan, walang due process, hindi ka nagsalita, enabler ka. Sino-sino yung mga nandito?
O yung iba siguro nagsalita ng konti pero malamya. If you didn't call out evil that you saw, what does that make you? Tanong natin, example, Manny Pacquiao, Bong Revilla, Tito Sotto, Francis Tolentino, Erwin Tulfo, Camille Villar, kongresista na yata siya noon, Imee Marcos, Lito Lapid, Ping Lacson. Nagsalita rin yan eventually, no? May mga findings sila. Pero siguro, we would have uh, wanted more consistency. Pia Cayetano. O, si Abalos, ano bang posisyon ng mga panahon na yan? Nakalimutan ko na, no? Pero in fairness naman kay Abalos, nung siya na yung D I L G chief, eh, inimplement naman yung style na gusto ng Pangulo when it comes to implementing the war on drugs. Ang point ko, ang dami rito mga enabler eh, na nahimik. Tapos sasabihin mo walang bahid ng dugo ng tokhang. Pwedeng literally walang bahid. O pwedeng sabihin mo, hindi sila implementer. Pero yung nanahimik, iba nga nag-encourage pa. Aba, ibang usapan yon. Mahirap kasi pag ganun kalakas yung mga statement bumabalik. Hmm? Again, yung mga Duterte, baka inisip nyo, kinakampihan ko kayo. Ako, kino-call out ko lang yung nakikita ko mali. Baka naman mali ako, di ba? Baka naman nagpupuyos din yung mga damdamin ng mga tao rito, ng mga kandidato rito sa administration slate, pagdating sa drug war. Pero ang tanong ko, bakit nanahimik kayo? Eh bakit yung ilan sa inyo, if not marami sa inyo, eh sumipsip pa rin sa dating Pangulo? Tapos ngayon, ika-characterize kayo bilang mga, actually, ang characterization sa kanila, the best and the brightest. Eh. Isa pa yun sa mga bagay na I found most objectionable doon sa speech ng Pangulo. Hindi niya ginamit yung term na the best and the brightest. Tagalog yung binanggit niya, no? Pero yun ang mensahe. Parang pwede mo ipantapat itong kanyang mga kandidato sa kahit kaninong kandidato. Talaga lang, ah. Medyo duda ako rin sa the best and the brightest. Well, kung the best and the brightest, dapat yata humarap lahat ito sa mga debate. May mga magagaling dito, don't get me wrong. Ha? Hindi ko na sila babanggitin. Baka sabihin niyo endorsement eh. May ilang magagaling dito. Pero what I see mostly are opportunists. At hindi bagay sa kanila yung characterization ng Pangulo na wala silang bahid ng dugo dahil sa tokhang. At the very least, marami sa kanila enablers. Apat yung mga tema na nakikita ko rin sa bahagi ng pahayag ng Pangulo na binasa ko. Una, yung drug war. Pangalawa, yung China harassment. Alam naman natin yung nakaraang administrasyon, very pro-China. Hanggang ngayon naman. Tapos yung issue ng skandalo ng panahon ng pandemic. Diba? Naalala niyo yung Pharmally scam? Pero parang hindi ko nadinig yata si Pangulong Marcos dati. No? Um, hindi yata siya nagsalita about Pharmally.
Baka sabihin eh, hindi pa naman ako kandidato nun eh. Pero di ba, kung public figure ka, kung medyo may konting may nakita kang mali, di ba dapat nagpupuyos yung damdamin mo? Especially kung may plano ka in the future. Pero ang point ko dito, eh, alam natin kung bakit ngayon siya nagsasalita about this dahil biyak na yung unity team. Di ba? E paano kung buo pa sila ng mga Duterte? Babanggitin ba niya ito? Malamang hindi. Tapos yung pang-apat, mukhang pinaparinggan niya rito, ay si Pastor Apollo Quiboloy, na sanggandikit ni uh, Pangulong Duterte. Diba? Mukhang siya yung tinutukoy dito eh. Okay. Isa-isahin pa natin. <clears throat> Nandiyan pa ba kayo? Ayan. Eto. <clears throat> Naalala niyo ba si Pia Cayetano? Medyo tahimik yan eh. Pero isa yan sa mga defenders ni Pangulong Rodrigo Duterte. Balikan niyo, makikita niyo sa, mag-google niyo naman. No? Yung kanyang pagtatanggol uh, dito kay Pangulong Duterte. Alam niyo po si Pangulong Duterte, para, di ba, alam niyo naman siya ugali niya, di ba? Palamura in public, palabiro, at maraming kabastusan. Honestly, marami sa mga joke niya nakakatawa. Until you realize, yung nagjo-joke pala presidente. Kasi kung nagjo-joke lang yung tito, lolo mo, o kainuman mo sa kanto, sa tindahan, matatawa ka eh. Diba? Kasi I think that's part of his magic, yung relatability. Very Filipino, I suppose, dahil bawat siguro, karamihan sa atin may mga ganyang kamag-anak, one way or another. Eh, pero presidente pinag-uusapan natin eh. Si Pia Cayetano, kampiyon ng kababaihan. Diba yun ang characterization niya? Very competent naman siya, diba? Definitely. Abogada, may experience sa Senado, although miyembro ng political dynasty. Ibang usapan na yun. Pero sa akin lang, si Pia Cayetano isa sa mga nanahimik. Actually, hindi lang nanahimik. Pinagtanggol pa yung misogynistic remarks ni Pangulong Rodrigo Duterte. Isa ron, sabi niya sa isang forum, no? Makikita niyo to online. He's, he's really uh, seriously a wonderful protector of women. Okay? Pinagtatanggol niya si Rodrigo Duterte. Binabanggit niya yung mga innovations ni uh, Pangulong Duterte nung nasa Davao pa lang siya. And honestly, totoo yun, no? Yung mga nagawa para sa kababaihan, itong si uh, Rodrigo Duterte, nung nandun pa lang siya sa Davao, no? Nag-cover din ako for a while, and then nakita ko may mga project siya, especially sa mga uh, drug dependents. Pero, Hindi mo pwedeng sabihin na okay na counterbalance na yun eh, doon sa mga binibitawan niyang salita. Yung sa pambabastos niya sa mga kababaihan. Yung pambababoy niya kunwari kay Leila de Lima, kung talagang women's rights advocate ka, eh dapat nagsalita ka nung binababoy ni Duterte itong si Leila de Lima in public. Nung pinaparatangan siya nasangkot sa drug trafficking, sa illegal na droga, dahil kalaban sa politika, dahil mahigpit na kritiko o matinding kritiko ng kanyang drug war at human rights violations. Binaboy yung pagkatao at yung kanyang pagkababae. Hindi ba kayo napapaisip, kung tunay na women's rights advocate ka, di ba dapat nagsalita ka? Oh. Eh bakit hindi natin nadidiligan dati? Ngayon, ito yung characterization ni Bongbong Marcos sa kanyang slate. Makikita niyo yan, no? Yung uh, ganong uh, pahayag ni Pia Cayetano. Okay? And of course, yung kanyang kapatid, yung kasalukuyang senador din ngayon, si Alan Peter Cayetano, isa sa mga staunchest defenders ng bloody drug war ni Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. Ngayon, talking about drug war. Tingnan natin ito. Ito, mag-google nyo, no? Two years ago, ito, binanatan ni Bong Revilla yung I C C. Sabi niya, these bullies are driven by their own selfish interests. Ayan o. He was quoted as saying dito sa Inquirer dot net, it is obvious the I C C's interest here is not justice but something else entirely. Binobomba at pinapatay ang mga sibilyan, guro, mga bata at mga musmos sa ibang panig ng mundo, pero si Bato at Duterte ang pinag- pinanggigigilan nila. Pinagtatanggol si Duterte. Ito ah, bago pa to yung ano, yung I think bago pa yata yung pahayag dito ni ano, ni Pangulong Marcos against the I C C. Pag tiningnan niyo yung ano, yung parang complexion ng statement ni ano, ni Bong Revilla, by attacking the I C C, he is also indirectly defending Duterte's drug war. Hmm. Hindi ba enabler yan? Diba? Matindi rin papahimik, pananahimik niyan. Although again, ha, in fairness naman, nung, bina, nung pinanood ko yung speeches ng mga kandidato, from a campaign strategy perspective or point of view, mukhang ang best speaker doon, alam niyo kung sino, si Bong Revilla. He performed the best. Hindi ko sinasabing <laughs> the best candidate ah, in terms of performance, mukhang sa kanya yung pinaka-okay. Dahil yung kanyang sports, uh, short speech, mukhang well-rehearsed eh. Diba? Nakita niyo yung simula, yung nagbudots-budots siya ng konti, diba? Sumayo-sayo ng konti. Strategic yon para makuha yung crowd na yon na nagpanalo sa kanya nung huli siyang tumakbo.
Uh, tapos, pinanindigan yung aksyon sa tunay na buhay. Magandang campaign slogan yon. Tapos sa dulo, again, siguro nagkaroon ng konting character development. Dahil siguro napapahiya nung nababanatan dati na nagbudots ka lang, nanalo ka na. Eh medyo pinag-usapan naman yung mga legislation na kanyang isinulong. Short and sweet. Diba? Ganda ng delivery. Pero again, it's not, it's not just all about delivery. Kailangan kilatisin natin mabuti yung mga kandidato natin. Okay? So ayan, sinasabi ni Pangulong Marcos, wala sa kanila may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Pwede ba lagyan ng asterisk siya ng qualifier? Pero marami po sa kanila yung naging enabler. Marami po sa kanila yung nanahimik. China. Okay. Sino ba sa mga ito yung consistently talaga, noon at ngayon, bumabanat sa pambubuli ng China? Wala akong maalala. Consistently, ah. Publicly. Kasi at the very least, tahimik yung marami rito. Eh. Kasi yung pambubuli ng China sa atin dyan sa West Philippine Sea, by the way, huwag kayo magpapaniwala sa mga kalokohan na nagsasabi na walang West Philippine Sea. Meron pong West Philippine Sea. Okay? Ilan ba rito yung mga talagang consistently pinaninindigan yung ating sovereign rights over our exclusive economic zone? Diyan sa bahagi na yan, na ang tawag natin ay West Philippine Sea. Parang hindi ko mabilang, oh. Although naalala ko lang, kasi noong kailan ba ito? twenty eighteen yata, hindi ko na maalala. Nasa A N C pa ako noon. No? Nakausap ko itong si uh, Senator Tito Sotto, na part ngayon ng senatorial slate. By the way, ah, si Senator Tito Sotto, to be fair to him, ano yan, bihasa naman talaga yan sa, ano, sa, sa workings at the Senate. Veteranong veterano talaga yan. At ma, he has, uh, he has a track record to show. Okay? Pero, kung ang issue natin ay yung consistency sa mga tinitindigan na issues, eh, kahit, kahit sinong politiko, pwede naman nating uh, malagyan ng issue. Di ba? Ito example, naalala ko yung panayam ko sa kanya dati. Yung uh, pinagtatanggol din niya naman yung pahayag ni Pangulong Duterte na okay lang daw mangisda yung mga mangingisda ng China sa ating karagatan. 'Di ba? Marami sa atin yung, ha? Bakit pwede mangisda yung mga foreigners dyan? Eh tayo meron sovereign rights dyan. Eh yung ginawa ni Pangulong Duterte, di ba? Ngayon, napag-usapan namin yun sa isang panayam. And ito yung binanggit niya. Sabi niya, sabi ni Tito Sotto, he's the president, the buck stops with him. If it's wrong or right, it, it's his accountability. Tama naman.
Siya kasi yung chief architect ng Philippine foreign policy. Pero sabi niya, I do not see anything wrong dun daw sa presence ng mga fisher folk, mga mangingisda sa ating exclusive, exclusive economic zone. Sabi niya, as long as we're allowed to fish also in their zones because they will treat us as friends likewise. Alam niyo ang issue po dito sa karagatan natin, hindi lang po yung mga resources na hindi natin mapakinabangan, kundi pati na po yung ating food security. Dahil tanungin ko kayo, sa tingin niyo po ba sapat yung ating uh, yaman dagat, yung ating mga isda, para mapakain yung milyong-milyong Pilipino? Kung sobra-sobra na po, pwede siguro mag-decide yung ating pamahalaan, yung ating presidente, we have so much excess fish na pwede nating payagan yung iba na mangisda. Pero hindi po yun yung kondisyon eh. At kung ipamimigay po natin yung ating sovereign rights dito sa ating karagatan, malaki yung problema natin. Unconstitutional po iyon. Yun po yung issue dito. And then bahagi po nung uh, aking panayam noon, yung panahon na yon kay Senator Sotto, sabi niya, kasi tinanong ko siya yung, ah, kung pwede bang gamitin itong pahayag na ito ni Pangulong Duterte noon sa isang impeachment case. Sabi niya, uh, pwede siyang test case pero it's very difficult to say that there is exclusivity when it's underwater. Sabi niya, the fish could be coming from China and the fish from the Philippines could be going to China. If you want to be technical about it, related to the constitutionality of what should be owned by us, they're, rel- they're exclusive types of fish that are only found in China but can be found here because of migration perhaps. It could be a very good test case that it is a constitutional violation. Yung isda naman daw kasi tumatawid. Okay. Medyo napagkatuwaan siya ng mga netizens sa kanyang pahayag. Eh, ang sabi niya, afterward, my comments on the West Philippine Sea and its resources was a tongue-in-cheek statement. Sadly, konti lang daw yun nakaintindi. Pero kung titingnan po natin kasi yung kanyang demeanor ng mga panahon na yon, eh medyo mas kumakampi kay Pangulong Duterte at medyo nagkulang po sa pagtindig. Sa akin lang naman pong pagtingin, no? Siguro naman po, uh, okay lang naman po sigurong mamuna. Okay. Kay Quiboloy. Nga pala, speaking of China, medyo si Imee Marcos ba, nagsalita na ba yan tungkol dito sa China? Dito sa pambubuli ng China? Parang wala akong matandaan eh. Baka naman meron, eh, paalala nyo sa akin. Sana lang, no? Actually, na-surprise din ako sa presence ni Imee Marcos dun sa launch, eh, no? Diba dati ayaw na niya sumama dyan. Tapos doon, chami-chami sila ng kanyang kapatid. Uh, Na-realize ba na kailangan niya yung suporta ng kanyang kapatid at ng administrasyon para siya ay manalo? Paano yung sinabi niya dati na talagang hanggang dulo susuportahan niya yung mga Duterte? Eh, mga Duterte, si, si Sara Duterte mismo, Sinabi, kumontak na siya ng papatay sa kanyang kapatid. Kung tunay kang kapatid, di ba? Kung matino kang kapatid, di ba? Masisikmura mo ba yun? Yung pagbabanta sa kapatid mo? Well, this is politics. Anyway, si Imee, isa rin syempre dun sa mga lumalabas na nagtatanggol ng mga panahon na yon kay Pastor Apollo Quiboloy. Yung mga panahon na siya ay tinutugis. Diba? Naghearing pa nga yung mga pro-Duterte senators para silipin daw yung mga supposed violations ng kapulisan doon sa pagtugis dito kay Pastor Apollo Quiboloy. Eh, buti na lang yung isang general talagang nanindigan. Oh. Pero isa, po, isa doon sa mga naglabas ng pahayag dyan na tila kumakampi. Parang sinasabi, oh, huwag niyo namang iheras si ano, ganyan-ganyan. Si ano yun? Si Senator Imee Marcos. Yung parang tipong may pagkiling. Lang. Diba? Yung parang pag inisip mo, tindi ng pagkakasabi ng presidente, no? Pero parang the facts do not all are not entirely supportive of his contention. Puntahan natin yung Pogo. In fairness to the president, dineclare niya sa kanyang huling SONA na lahat daw ng Pogo banned. Effective December thirty-one, twenty twenty-four. Ngayon, ang mga tinutugis na lang yung mga talagang uh, nagtatago o nag-iibang anyo ng mga smaller Pogo o yung mga operators. Ibig sabihin, hindi naman talaga natin ma-expect na malilinis siya agad-agad. Pero that's a good thing that the president did. Again, ha, kudos to President Marcos for banning Pogos dito sa ating bansa na alam po natin nag-proliferate proliferate during the time of Rodrigo Duterte. Alam niyo po isa sa mga dahilan kung bakit lumaganap itong Pogo? Kasi na-legitimize eh. Nagpasa po ng batas ng panahon ni Duterte, twenty twenty-one, an act taxing Pogos and regulating its operations. Basically, pag nagbasa ka ng batas na binubuwisan yung mga Pogos, nire-recognize mo sila and legitimize, you're legitimizing them. Diba? Kaya mas nagkaroon sila ng foothold dito. Ngayon, sino ba yung mga senador noon na bumoto pabor dyan? Ito. Nakita natin yung listahan, no? Pia Cayetano, Imee, Pacquiao, Bong Revilla, Tito Sotto. E paano yun? Binabanatan nung presidente yung Pogo, binibida yung kanyang mga kandidato, tapos yung iba sumuporta sa Pogo. Well, syempre, meron naman pwedeng idahilan dyan. Eh, kasi nung panahon na, na yun, akala namin talagang nandun yung benepisyo ng Pogo. Diba? Pwede namang magdahilan ng gano'n. Ang sa akin lang, eh, ito yung ano, ito yung Nakasaad. 'Di ba? Nasa record yan. Kaya, ang mensahe natin dito sa Pangulo, sa kanyang pagbibida, sa kanyang senatorial slate, don't me. Wag, wag ako. Pangalawa, don't us. Wag kami.